Good morning mga boss. Uh, for today's video ay mag-abono na tayo ng ating tanim na talong. Bali ang mixing natin ay one and one half na ganito na lata ng sardinas. Ang abono natin ay urea. Urea. Mix lang natin dito sa sixteen liters na galon. Kalahati. Ayan. Tapos, mekos-mekos lang natin hanggang sa matunaw yung abono. Tapos ang pagdilig natin ay isang lata lang din ng sardinas. Ganito, isang lata lang din. Mamaya ipapakita ko.